Alam mo yung pakiramdam na parang ikaw na lang yung lumalaban? Na habang ikaw, todo effort, text, call, paramdam, siya naman, parang wala lang. Tapos eto pa. The moment na sinabi mong, "Sige, bahala ka na," biglang may paramdam. Biglang may, "Kamusta? May naalala kita." O minsan, kahit simpleng like lang sa story mo, pero ramdam mo eh, may shift. Bakit ganon? Bakit pag tinigil mo na siya habulin, saka siya nagkaka-interest? Akala mo dati, wala lang sa kanya. Pero ngayon, parang biglang naramdaman niya yung kawalan mo. Coincidence ba yan? Hindi. That's psychology. And that, my friend, is the power of absence. In this video, pag-uusapan natin kung paanong yung paglayo mo, yung pagiging tahimik mo, at yung hindi mo pagpapakita ng emosyon. Yan mismo ang magpapaalala sa kanya kung anong nawala sa kanya. Pero higit pa doon, tuturuan kita kung paanong gamitin ang stoic mindset para hindi lang siya ang makarealize ng mali niya, kundi ikaw rin ma-realize mo ang tunay mong halaga. Kasi bro, let's be real. If you're watching this, chances are nasaktan ka. Naiwan, na-basted, o baka pinaikot pa? And maybe iniisip mo, bakit siya hindi apektado? Pero eto ang tanong, bakit mo hinahanap yung validation mula sa isang taong kayang baliwalain yung buong pagkatao mo? Ganito, magsimula tayo sa unang katotohanan. Your absence is louder than your presence. Kapag andyan ka lagi, easy to reach, easy to predict, para kang Netflix, available anytime, anywhere. Walang thrill, walang halaga, kasi lagi kang nandyan. Pero the moment na wala ka, yung good morning na dati niyang siniseen zone lang, biglang hahanapin niya. Yung consistency mo na dati niyang binabalewala, magiging tanong sa isip niya, bakit wala na siya? May iba na kaya? At dito na pumapasok yung effect ng absence. Kasi yung tao, innate sa atin na gusto natin yung hindi natin maabot. Scarcity creates value. Kaya nga bihira mong marinig na may nagka-crush sa clingy. Ang attractive sa mata ng babae, yung lalaking hindi niya mabasa, yung tahimik, yung may sariling mundo, yung hindi nagmamakaawa ng attention. Pero huwag mong isipin na silence means walang ginagawa.
Actually, yan ang pinakamalakas mong move. You're not just ignoring her. You're choosing you. Hindi mo lang siya pinapabayaan, pinipili mong buuin yung sarili mong mundo na hindi umiikot sa kanya. At kung iniisip mo na baka isipin niyang wala na talaga akong pakialam, guess what? That's exactly the point. Kasi ang babae hindi naa-attract sa lalaking nagpapakitang desperado. Naa-attract sila sa lalaking hindi takot mawalan kasi alam niyang kaya niyang mag-stand on his own. Dito papasok yung stoicism. Hindi ito tungkol sa pagiging robot. Hindi ito pagiging manhid. Ang stoicism, it's about choosing how you react. It's about having emotions pero hindi ka kontrolado ng emotions mo. Kaya mong maramdaman ang sakit pero hindi ka nagpapakita ng kahinaan. Imagine mo to. May nakita kang ex mo sa party. Ganda ng ayos niya, confident pa rin. Pero ikaw, ayos lang. Hindi ka umiwas, hindi ka lumapit. Relax ka lang. Yung vibe mo, chill, hindi affected. Tapos, after that, biglang may message siya, "Nice seeing you kanina." Bakit? Kasi hindi mo siya hinabol. Hindi ka nagmakaawa. Hindi mo siya binigyan ng satisfaction na, ay, hanggang ngayon affected pa rin siya. Instead, pinakita mong kaya mong ngumiti, tumawa, at mabuhay nang wala siya. Ang irony, the more mong hindi siya pinapansin, the more siyang nag-iisip. Kasi women are intuitive. Kapag bigla kang nawala, nagkakaroon ng mystery. Yung dating, siya na nga lang yung hindi nagre-reply. Ngayon, siya na yung curious. Anong meron sa kanya ngayon? Bakit bigla siyang tahimik? May bago na ba? At dito mo na mararamdaman ang shift na hindi mo na kailangan siyang habulin kasi the game flipped. You're no longer the one chasing. You became the prize. Pero eto ha, hindi ito tungkol sa pagpapahirap sa babae. Hindi ito laro. Hindi ito manipulative tactics. Ang point ng video na to is not para mapa-oo mo siya ulit. Hindi. Ang goal dito is para ikaw mismo maibalik mo yung dignidad mo. Na kahit anong rejection ang dumaan, hindi mababali ang pagkatao mo because you are still enough. Kung may isang bagay kang matutunan sa Stoicism, ito yon. You are not what happens to you. You are how you respond. And if your response is calm, composed, grounded, hindi lang siya ang maiintriga sa'yo, ikaw mismo, marirealize mong mas malakas ka pala kaysa sa iniisip mo.
So, habang iniisip niya kung bakit bigla kang nawala, habang iniisip niya kung bakit parang hindi mo na siya kailangan, ikaw naman, busy ka, working out, leveling up sa career mo, building new friendships, rediscovering hobbies mo na nakalimutan mo na dahil sa relationship. Ikaw, habang siya ay nag-iisip, ikaw ay nagiging mas better version of yourself. And that's what hurts the most. Hindi yung silence mo, kundi yung realization na kaya mo palang mabuhay ng mas masaya without her. Ngayon, habang ini-enjoy mo yung bagong routine mo, work, gym, konting solo coffee dates, more time with real friends, mapapansin mong unti-unti yung bigat sa dibdib mo gumagaan. Yung dating "kailangan kita," naging "buti na lang natapos na yon." And that, my friend, is emotional freedom. Pero, wait, hindi pa dyan nagtatapos ang comeback mo. Alam mo kung bakit? Kasi habang ikaw, tuloy-tuloy sa self-improvement, siya naman, nagsisimulang magtanong, hindi lang dahil sa tahimik ka, kundi dahil sa indifference mo. At ito na yung next level ng stoic comeback mo, indifference. Kung ang silence mo ang unang tumama, ang pagiging indifferent mo ang magpapalalim ng tama. Kasi ganito yan. When you act like you don't care, you shift the control. At hindi ito fake indifference, ha? Hindi yung, kunwari, di affected pero gabi-gabi stalk sa I G. Hindi ganon. Ito yung tunay na hindi affected. Ito yung "I'm so focused on my life right now. I don't have time to care about someone who didn't value me." Ang indifference, hindi mo kailangang isigaw. Mararamdaman niya. Sa kilos mo. Sa mga bagay na hindi mo na ginagawa. Sa mga message na hindi mo na sinasagot. Sa mga lugar na hindi mo na binibisita. At dito na lalabas yung reverse effect kasi dati, sanay siya na ikaw yung laging nandyan. Laging may update. Laging may good morning. Ingat ka, na-miss kita. Ngayon, wala. Tahimik. Dead air. Cold breeze. Wala ka na sa picture. Hindi ka na bahagi ng routine niya. At habang iniisip niya kung bakit ka biglang nagbago, mas lalo siyang na-o-obsess. Ang masakit pa para sa kanya, wala siyang closure. Walang paalam. Wala siyang idea kung bakit parang biglang naputol lahat. At yan ang silent mystery. Yung hindi mo siya binigyan ng explanation kasi wala ka nang kailangang sabihin. Wala ka nang kailangang patunayan. Hindi mo na kailangan ng final conversation para i-end yung chapter. Kasi minsan, silence is the best closure.
Yung mismong katahimikan mo, yun na ang sagot. And now, habang siya ay curious, ikaw ay kalmado. Hindi mo siya hinahabol, hindi mo siya binabash, hindi mo siya sinusumbatan. You just vanish not out of bitterness, but out of strength. Bro, always remember this. The opposite of love isn't hate, it's indifference. Kapag galit ka pa, may attachment pa yan. Pero kapag wala ka nang nararamdaman, hindi na siya relevant sa peace mo. Yan ang tunay na power. At alam mo kung bakit powerful ang indifference? Kasi hindi mo siya kayang i-fake. Hindi ito acting. It's an internal shift. You just stop caring. Kaya habang siya ay naghahanap ng signs ng emotion sa'yo, kahit galit, kahit kaunting bitterness, ang nakikita niya lang ay isang lalaking moving forward. Confident, tahimik, mysterious, at mas lalong hindi niya matanggap yon. Ngayon, balikan natin sandali. Baka iniisip mo, eh paano kung namimiss ko pa rin siya? Normal lang yan. Tao ka eh. You're allowed to feel. Pero ang tanong dito ay hindi mamiss mo ba siya, kundi ano ang gagawin mo sa nararamdaman mong yan? Will you act on it or will you master it? Kasi dito napapasok yung isa pang harsh truth. You were never really chasing her. You were chasing validation. Yun yung masakit na aminin minsan. Na hindi mo naman talaga siya hinabol dahil mahal na mahal mo siya. Hinabol mo siya dahil gusto mong mapatunayan sa sarili mo na worth it ka, na kaya mong manalo, na hindi ka iiwan, na ikaw ang pipiliin. Pero kapag tinignan mong mabuti, was it really her that you miss? O yung feeling na I'm wanted, I'm special, I'm chosen? And this is where emotional maturity hits. Kasi once ma-realize mo na ang tunay mong habol ay validation, dun mo marirealize din kung gaano kalaki ang power ng pagiging self-sufficient. Na hindi mo kailangang habulin ang taong hindi kayang makita ang halaga mo. Na hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong ready kang bitawan. Na ang validation hindi mo dapat hanapin sa kanya, dapat manggaling yun sa sarili mo. When you stop needing her approval, her attention, her affection, that's when you become dangerous in the best way. Kasi hindi ka na controlled ng desire. Hindi ka na vulnerable sa rejection. Hindi ka na naghihintay ng sagot, ng mensahe, ng assurance. You just know your worth, and that's when you become magnetic. Kasi guess what? A man who doesn't chase, doesn't beg, doesn't need, is a man that women can't resist. Hindi dahil nagpa-hard to get ka, kundi dahil genuinely content ka na, whole ka na, buo ka na, kahit wala siya. And when you reach that level of self-awareness, mapapansin mong hindi na siya yung iniiyakan mo. Hindi na siya yung iniisip mo gabi-gabi. Hindi na siya yung inaasam mo. Instead, you'll feel this quiet confidence. Yung tipong, "I'm okay, I'm healing, and I'm better without her." And now that you're in that space, yung space na hindi ka na affected, hindi ka na naghahabol, at hindi mo na siya iniisip araw-araw, biglang mararamdaman mo yung kalinawan. Hindi mo man hinanap, pero dumating. Yung peace na dati imposible, ngayon parte na ng araw mo. Ito na ang tinatawag nating emotional mastery. Ang kakayahang i-handle ang sarili mong emosyon na parang warrior. Hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil may disiplina ka na sa nararamdaman mo. You're no longer reactive. Hindi ka na agad nagpapadala. Hindi ka na nagpapakita ng kahinaan just to get someone back. Hindi ka na yung dating ikaw na konting seen lang, biglang panic. Konting hi lang, balik lahat ng feelings. Hindi ka na ganon. Mas tahimik ka na ngayon. Mas composed. At mas dangerous. In the best way. Kasi now, you're not just quiet. You're untouchable. And when that day comes, yung bigla niyong magkita, maybe sa party, maybe sa gym, maybe sa mall, alam mo na agad paano mag-handle. No panic, no overthinking, no internal monologue kung dapat ko ba siyang batiin o hindi. Kasi trained ka na. Ito na ang cold shoulder moment. Not the kind that's rude or disrespectful, huh? But the kind that says, "I've moved on, I'm good." Yung tingin mo pa lang, alam na. Yung slight nod lang na may kasamang subtle smile, walang bitterness, walang landi, just quiet power. At habang ikaw ay composed, siya naman, nagbabasa ng every movement mo, every word, every pause, every expression, kasi gusto niyang malaman kung may natitira pa. Gusto niyang maramdaman kung may effect pa siya sa'yo. Pero wala na. Flat line. Alam mo kung anong mas masakit kaysa sa galit? Yung wala na. Yung di ka na tumatalab. Kasi kahit anong effort niya na magpapansin, wala ka ng reaction. You've transcended. At yan ang tunay na rebirth. Yung moment na hindi mo na kailangang i-prove kung sinong panalo. Kasi nanalo ka na.
Over your own emotions, over your attachment, over the version of you na sobrang dependent sa isang tao. You've become someone na hindi lang physically present pero emotionally grounded. Someone who doesn't need revenge, who doesn't need attention, who doesn't need closure. At alam mo kung anong irony? The more nabuo ka na sa sarili mo, the more na gusto ka niyang balikan. Pero hindi mo na kailangan. Hindi dahil bitter ka, kundi dahil hindi mo na siya hinahanap sa version ng buhay mo ngayon. Kasi yung bagong ikaw, masaya ka na kahit wala siya. Hindi na siya kasali sa blueprint ng future mo. Kung babalik man siya, option na lang siya, hindi na priority. Hindi na siya yung universe mo. Side character na lang siya sa chapter ng taong once nag-break sa'yo pero never ka nabasag. And now, you realize you never needed her anyway. You just needed to remember who you are. You just needed to feel the pain para maramdaman mo yung fire. Kailangan mong masaktan para gumising ka. At ngayon, gising na gising ka na. You're wiser. You're stronger. You're more focused. And the next time you fall in love, if you even choose to, you won't fall blindly. Hindi ka na maghahabol ng validation. Hindi ka na uulit sa dating pattern. Kasi ngayon, mahal mo na sarili mo. And that, my friend, is the ultimate stoic comeback. Hindi ito tungkol sa pagiging cold-hearted. Hindi rin ito tungkol sa revenge. Ito'y tungkol sa evolution. Sa pagiging lalaking hindi basta-basta nagigiba kahit madurog pa ang puso. Sa lalaking kayang harapin ang rejection at heartbreak, pero tumayo pa rin, buo, kalmado at nakangiti. Kaya kung nandito ka ngayon at iniisip mong, bakit ako iniwan? Ah, palitan mo na yan ng salamat at iniwan ako. Kasi kung hindi siya umalis, hindi ka magiging ganito kalakas. Kung hindi ka nasaktan, hindi ka matututo. So now, take a breath. Look at yourself. You're no longer chasing. You're no longer begging. You're no longer doubting your worth. Kasi all this time, you were always enough. If you feel that shift, if you're done chasing and ready to rise, comment below. I was always enough. Gusto kong makita yan sa comments. Sabay-sabay tayong umahon. At kung nakakonect ka sa message ng video na to, like mo na yan, subscribe ka na rin. Dahil marami pa tayong real talk na pag-uusapan. Tandaan mo, hindi mo kailangan maging perpekto. Pero kailangan mong maging totoo sa sarili mo, sa damdamin mo, at sa journey mo. And no matter how dark it gets, may ilaw pa rin sa dulo. You just have to keep walking. Keep moving forward, kapatid. The best is yet to come.